Ano pan? Magpi-fishing na naman tayo. Kahit malamig, papasok na ang ano dito, summer dito sa Taiwan. Hintay ko lang yung kumpare ko. Magano lang kami, tren, tapos bus ulit, papuntang Youngan, doon sa dati naming lumang spot. Sa ano, train station sa Fuxing. Ito na kami doon sa ano ng tren. Abang lang kami hanggang ano, Fugang. ten minutes lang simula dito. Oh. Tren. Awa. Kaya namin oras ko ng oras dadaan. Kami sa Fugang Station. five minutes lang. Akyat lang kami dito. Ayan namin bus papunta doon sa uh, kami sa ano, bibili lang kami ng pain. Bibili lang kami ng hipon. Ito binili namin. Okay. Pabayaran na namin. Ito yung mga bilihan ng mga ano, pain dito. Ayan, mga hipon. Pang baitandwait. Kami mga ano rin dito. Dito na kami. Aakyat lang kami dito. Ah, sa, sa ano to, sa tulay na to. Ayan, ito yung ano. Doon kami ispat sa kabila. Ang dami na oh. Ito kami aakyat. Taas niyan. Ito, dito kami sa taas na yan. Napakaganda. Doon kami sa may anong yun. Sa dulo. <laughs> Manggugulo kami doon. Ayan. Pababa kami dito, pababa dito. Bigla akong hinapo ah. Dami na rin nakapwesto doon, no. Ano kami dito. Ayun, tinayo nilang museum. Ah! <laughs> So, low, ano ngayon?
Pagdating ko sa isda, pagdating ng bala mo dun sa isda, kalapit na lang eh.
Low tide pa. <laughs>
Sobrang layo eh.
Ayan o. Ito na kami oh. Dito yung spot namin. Dito pare ko set up. Dito kami sa taas. Ayan. Set up lang kami.
Ayun yung ating ano, floater. Bait and wait tayo dito. Ayan. Dami nakapes dun, doon sa dulo, yun. Punong-puno na dun. Dito lang tayo. Tali na si Pare Chad, oh. Ayan.
Hindi pa ready, wala yung pang ano ko.
Isyo na. Ayun, nakaisa na rin kami. Congrats, pre.
Kailangan pala itago yung camera eh.
<laughs>